Good morning po. Suluhan niyo po muna ako tayo magkapet, Pandasal. Natatakot po ba tayong maubusan ng grasya sa ating buhay? Siguro po kung minsan napapansin natin na napangungunahan tayo ng ating pagkamakasarili. Gusto natin mauna palagi sa pila sa pagpasok sa M R T. Ayaw nating magbigay ng tulong sa mga nanlilimos dahil baka gamitin lang nila sa bisyo, masayang lang ang ating barya. O kaya ayaw nating masisingitan sa kalsada kung nagmamaneho tayo. Basta kung umasta po tayo, kung minsan, parang limited supply lang ang grasya at offer is good while supply lasts. Subalit hindi po ganito ang pangaral ng ating Panginoon. Sa ating pagbasa sa Ebanghelyo ngayong araw pong ito, pinapaalalahanan tayo ni Jesus. Without cost, you have received. Without cost, you are to give. Kung tutuusin, sangkatutak nga naman po ang mga grasya at pagpapalang natatanggap natin araw-araw. Subalit dahil nagkukulang tayo sa pagpapasalamat, hindi na lamang po natin ito napapansin. Ang paanyaya sa atin ng ating Panginoon, magtiwala sa Kanya. Magtiwala sa Kanya na pinagmumula ng lahat ng kabutihan. Tiyak na ang pangangailangan natin ay Kanyang tutugunan kung handa nating ialay ang ating pagsusumikap para sa Kanyang kaluwalhatian at sa kabutihan ng ating kapwa. Huwag po tayong matakot magbigay. Ang grasya ng Diyos na patuloy nating natatanggap ay palaging unli. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magtiwala at magpasalamat sa Diyos dahil every morning is a blessing.